Oo. Oo. Maliit. Oo. Oh, alis na ako ha. Oo, bye. Ingat kayo dyan. Oo. Oo, gusto magmotor? Oo, palaki ka muna ha. Ha? Kaya mo na? Oo. Sige boss, salamat. Oo. Bye. Mga bata, ang kukulit eh. Eh, yung mga nakakausap natin sa araw-araw ng pagdi-deliver. Tingnan nyo dito. Nagkamali ka lang dito, laglag ka eh. Ayan, dinadaanan natin araw-araw yung mga tropa natin dito sa araw-araw ng pagdi-deliver. Boss, salamat! Boss, salamat po! Alright. Next naman tayo mga bossing. So marami tayo nagiging tropa sa trabaho na to. Eto, nandito pa si tatay. Permis to, nagiinuman to tuwing umaga. Walang palya. Tapos tanghali, matatapos sila. Ayan o, yung dalawa na yan o. Boss! <laughs> Kasama yung best friend niya. Matik yun mga bossing. Tuwing umaga yun, inuman yun, isang bote. Tapos tanghali, tapos na sila. Tapos bukas ulit. Ayan si tatay.